Yan, ariba muna mga amigo. Malakas ang agos, kailangan na eh. Aribat, baka sakali sa ariba makakadagdag. Yun mga amigo, ariba kami kanina, wala pang kumain. Alas otso twenty-four na ng uh, umaga, wala pang kumain. Tatali muna uli at oh, mag mag-uumpisa na naman yung subas-subas ko. Madilim na naman ang paligid. Yung service natin dumayo, pero yung isa pauwi na. Yung maaga pa yan umalis kanina, yung dalawang service. Uh, yun yan, yung unang umalis. Si Ronel, ewan ko lang kung may dala. Sana kahit na laman may dala. Ayan o. Matatali muna. Pahinga muna at baka sa gabi lang walang nakahuli mga amigo. Wala tayong na-monitor na ibang nakahuli. Kami lang may huli kanina ng isang piraso. Puro walang kumain sa kanila. Pero mayroon namang ano, may mga yellow pin at saka tulingan, yun ang nahuhuli. Wala lang uh, big tuna. Sa amin naman may big tuna at saka ilang pirasong lamarang lang. Hindi kami makasumpong ng yellow pin. Yan. Kahit pala mga lamarang lang mga amigo, nakakadagdag din. Okay na yan. Ah, tatali.
Kami dyan sa laot-laot. Peggy. Abante lang.
Eh, dali na. Yan na. Timbang na. Agoy na lang.
Oh, isa, dalawa. Isa, dalawa, tulo. Isa. Oh, isa, dalawa, tulo.
Hala, kol, sige kol, bira kol. Sa, dua, ay.
Ano, ilang piraso?
Tatlo, tagigi.
Tatlo. Tagege at saka lamarang.
Lamarang.
Saka sapuan. May punas pa.
Eh, at uh, paglibrang bato dito sa kabila.
Libre daw ba ito sa kabila? Libre. Libre daw ba ito sa kabila? Oh, tara.
Ah, patong-patungin mo lang dyan oh, sa may gilid.
Ha?
Patong mo lang doon oh. Yan, isa pa, isa pa. Dito lang banda sa may paltik. Yan, para ano, kilingay. Wow, ang higi ah. Malaki pala. Saka dalawang lamarang. Nakita mo ang buya doon? Ha? May bangka na no?
Ah.
Yung pinuntahan ng bangka?
Eh, wala na, hindi na.
Ha?
Yung bangka dumaan.
Oo. Oh.
Walang bangka doon.
Wala, wala, ah, wala pa sa buya yon?
Wala, hindi na natamaan. Nandito lang banda doon. Ayan.
Ayan na, nasa buya na. Hindi na naalis yan ay, oh. Nasa buya, hindi na naalis ay. Oh, malapit man lang ay. Yun oh. Ari mo na yung mga amigo, karagdagan na yan. Sige, sana. Mamaya, madagdagan pa at maaga pa naman. Papahinga lang muna. Pagka parang gaganda naman ang silid. At kahapon na humina kahapon ay. Baka malay mo mas mahina mamaya. Gawa ng galing sa malakas sa malakas ang agos ay. Kaya medyo humina-hina, baka pahina pa yan. Sana nga at na para magtuloy-tuloy na ang kalang pag dami ng isda. Yan, akyat na sa series. Awa, kung may huli. Tingnan natin kung may huli yan. Ano, nakadala?
Apat.
Pataw. Apat. Eh, isa, dua, tulo. Lima ang pananaw di ay.
Ano pala nahuli?
Lamarang.
Ay, lamarang dyan, lamarang.
Oh. Wala. Boreko.
Ah.
Boreko. Boreko mga amigo, oh. Ah, mga amigo.
Ilang piraso?
Isang piraso lang mga amigo.
Ah.
Pang pang-ulam sa Malabon mga amigo. Oh.
Maigi pa yun nandito na. Dumayo sa atin, nanay na lamarang yata yung hinuli kanina.
Oh, yung unang dating nila.
Tagal kala ko nga barilis na eh. Tagal na sampa.
Tuwalok lamarang.
Nahuli nila yung nanay ng lamarang.
Sinagalog.
Oh, ayun mga amigo, nandyan lang ang lamarang. Ako, nakasibad na naman yung ating service. Hindi lang ano ba pa, hindi lang siya nabilo ng kain, pa isa-isa. Hindi siya tuloy-tuloy nga hanggang sa maubos. Hindi siya ganong takaw. Oh, kahapon pa kami dito, nakakahuli ng lamarang pa isa-isa lang. Oh. Ang dami nang dumambang ka dito, ganun din. Makakahuli sa piraso dalawa, wala na naman. Oh. Kopya, oh. Eh, wala man lang tulingan. Walang dilawan ngayon dito. Walang pakoy. Mm, gusto namin mamakoy at mm, maski pakoy ngayon mahal sa Dinahican.
Ay, oo. Ay, ako nga eh. Pare pa ako ng atat. Bahala ko eh. Mangaraw. Sigurado eh kahit mga maliliit ngayon eh, maganda presyo sa Infanta. Ba naman na aking nawala.
Yun nga ang magandang presyo, yung maliliit. Ay sayang, isikuan nga oh. Yun ay kasabay ko lang paglabas sa gumatong kahapon. Ate kakahapon ang abaga. O kahapon nga. Ah, kahapon nga baga kami lumabas sa gumatong. May isang araw yata. Pala. Ay kuwan. Eh, isang dugsong, mapupuno na yung pangalawa, na dugsong. Si Ralph Bryan, do, sa may pasulok do sa Ipaumiray.
Ano ba? Ay, maganda dun ang kwan ay. Ang karaw-karaw. Parang siminti nga nung kwan di. May mga iniuwi din karaw ay. Diyan sa, sige, galing na diyan sa may tapatan ng bunbun. Bandang kumatapat na mismo ng pagumatong.
Oh, ayun sa kanya siguro, parang medyo kanan pa yata ng norte pag galing kang gumatong. Medyo pa, baka pag diya sa inyo bang gagaling ay baka ano na yun. Baka yun ay mga dos kwarenta na. Pag sa Bungli magmumula. Ah, teka, hindi, hindi, hindi dos kwarenta, baka mga three hundred pala, mga three hundred, gano'n yun.
Oh. Ganay, anong... Doon nga siya nanggaling sa may kung kaya lang, matabi siya. Walong milya daw lang ay. Yung kanyang pinanggalingan. Ay para namang na doon ngayon yung taksa, yung Angelica. At, at Angelica daw yung... Pana, yung pinanghulihan niya ay.
Ayon sa kanya na may iyam. Kung may pusing ka na yung pinanghulihan din ni Indong doon dati noong, noong ilang pangalawang taon na yata ngayon, na one oh seven, ay doon sa may kalapitan ngayon. Yan ay, kumbaga man ay parang mas, pagka diya sa Bongliw yata, mas malapit na ang Dingalan kaysa sa Pabungliw. Mas malapit ang Patinggalan doon, sa may tayo nila ngayon.
Ay, baka nga doon ko na. Wala naman ako, na-erase yung aking ko na. Mga bagong pusing ko ngayon. Ako hindi pa din nakakagala sa may partilian. Eh, ilang pangalan naman na ito. Nakita yung nasa thirty piraso pa lang. Na pusing anak naman dito sa akin ko na. Na-erase na aking bata.
Oh, ay wala naman na pati, kukulungin na mamaya. Um, umalis na nga siya doon. At <laughs> eh, yung pangulong ng papa, nagpapalit. Ay, makaisa naman, yung mga ibang mga kalapitan ay mga tinira na, yun na lang ang natitira. Oh, kaya wala na rin.
Oo. Oh, ay bukas na ako maghahanap na may karaw-karaw. Baka makakapain mamaya. Ay, makadali sa mga hulapin at ng kuwan ah. Talagang pag-iinteresan ko na yung maliliit. Kaysa sa, mahirap hanapin lalo yung malaki ay. Eh, karamihan sa gabi na lang. Yung malaki ay. Ay, pagka kakain ng maliliit ay mas madaling hulihin.
Kopya sa laot na naman ay wala. Diyan na sa may pataas. May, uh, mayroon daw naman yung ibang natatagpo ang may nagip. Away kaya lang ay hindi na sibad. Ayaw kumain. Ako kung bakit diyan sa laot ay ayaw kumain ng isda. Oh, dito ah, sa may ano ah, mayroon din yata nakakahuli ng pasaisa daw sa may padibot naman.
Oh, talagang ayaw pumaspas diyan ah, eh. Sa may mga treintahan man lang. Maganda, maganda sana di at bihira ang bangka. Ay kaso nga ang problema nga lang ay ayaw kumain. Hindi kagaya dito sa tabian na nakakapilit. Talagang nanginginain pa dito ng gusto sa bandang tabi.
Oh, pagka na yung yun ay may nakikitang na tikbo, tapos ay hindi naninibad. Yung, yung natikbong yun, yun lang ayun. Kakaunti yun sa ilalim. Yung diyan sa tabi, makapal sa ilalim, kaya yung ganyan. Eh, kung bagay marami daw huli kanina, si Rian, yun daw maraming huli.
Ay, dito lang sa panabihan ah. Pero sa bagay, kung pati ngayon, nag-itlogan siguro yan sila ngayon ay. Wala magkuka ng pirit. Malapit ng sumulpot yung mga kuwan ah, talimago.
Oo, oh, yun ang yun lang ang pangulong na nabalitaan ko ngayon, pinakamagandang huli yata si Rian lang. Ay, yun, eh, ang buya yata na pinakamalayo na yung twenty milya.
Oo. Oh. Pati dito lang sa Panabihan karamihan ah, ang mga buyahan na yan sila. Eh, dito lang sa may tapatan ng padalaga ah, karamihan.
Yun oh, mga amigo. O yun oh.
Damo mo.
Ay, tataas na.
Tulang tulang tubig ko.
Tataas ng konti yung tubig. Ito, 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 dito mo bungkalin. Ikaw na kay naka kita lang yung lubot dito.
Babae ting. Kuha na yelo ting para yung tabo ng kuan.
Dito ito kuhain ang yelo tapos dito kuhain ang yelo tapos diyan i-pile.
Kulang mo ko diri sa pikas.
Kung saan yung mababa doon i-pile. Yan diyan yung paa mo mababa diyan.
Baro. Eh kuha na yung
Oh, kaysa kaysa imong kaboy, ikaw ako. Ako. Oh, sige, kana tayo. Kaya ko mga siguro eh. Hindi man tiguang niya eh. Ha? Ha?
Ha?
Yung maliit kailangan dito sa unang yan. Ayun mga amigo, palubog na yung araw. Nagkakyata na sila. Ah, malakas naman yung agos, parang baka ito bukas na tayo makakadagdag nito. Gawa ng masilig-silig. Abang lang mga amigo, sana yung dito na kasi nakahuli na kaming madaling araw kanina, ma sana magtuloy-tuloy na. Medyo madalang pa pero sana bago man lang kami umuwi, bumilo na siya. Madalang pa gawa ng walang gaano nakahuli ay. Ah, daming bangka dito sa laot, walang mga huli. Karamihan. Ang na-monitor namin isa lang na bangka, may apat na piraso ang nahuli. Yun. Pero sana nandito lang naman sila. Ayaw, ayaw pa lang manginain. Sana, sana kumain bago kami eh, maubusan ng konsumo. Ah, matagal-tagal na rin sa laot. Sige, abang-abang lang uli.